Magandang araw po sa ating lahat, pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating pong pagninilay ngayon sa Mabuting Balita, ngayong ikaapat na linggo ng panahon ng muling pagkabuhay at linggo ng Mabuting Pastol, muli nating natunghayan kung paano si Jesus at nagpapakilala bilang mabuting pastol. Sapagkat alam natin na kinakailangan na makilala natin na siya ang ating susundan, no? Na bilang mabuting pastol ay ginagabayan niya tayo sa kung saan tayo dapat tumahak. At kung minsan kapag ang tupa matigas ang ulo ay pinapalo, no, ng pastol, no? At ang pastol ang talaga nagpupuyat upang magmatyag sa mga tupa upang walang mawala sa kanila. Tayo ba, nagpapaalaga ba tayo sa ating Panginoon? No, napakasarap pakinggan at napakasarap namnamin na may nag-aalaga sa atin, no? At yan ang ating Panginoong Hesus, no? May mga tao na siguro dahil sa naranasan sa buhay, parang naninibago lagi, no? Kapag may magsasabi sa kanila ng mahal sila, no? Ang Panginoon natin, mahal na mahal tayo, no? Sa ito pa lamang sa ating ipinagdiwang noong mga mahal na araw, alam natin kung paano ibinuwis ng Panginoon ang kanyang buhay para sa atin, no? Sana sa pagpapastol niya sa atin, tayo maging masunurin. Pero hindi diyan nagtatapos ang kwento sapagkat tayo man din ay tinatawag na maging mabubuting pastol sa ating kapwa tupa, no? Sapagkat alam natin na hindi madali ang buhay sa daigdig na ito, no? At kung sa salimuot ng buhay, daragdagan pa natin ng pagiging halimbawa judgmental o pagiging walang pakiramdam, walang pakialam sa kapwa tupa, eh anong mangyayari sa atin, no? Paano tayo magiging iisang kawan kung tayo kanya-kanya, watak-watak, no? Nag-iisa lagi, no? Sapagkat nais ng Panginoon na tayo tipunin. At yan ang kanyang gawain bilang mabuting pastol. Na sana tayo din ay maging dahilan upang ang kapwa natin ay makalapit kay Jesus bilang mabuting pastol. Alam naman natin na kung minsan talagang kinakailangan maging mahinahon tayo, maging handang makinig, lalo na sa mga kapwa natin, at laging handang humarap sa kapwa natin, lalo na sa mga mahihirap, sa mga sawi, no? Ito yung gawain ng kapwa tupa, no? Hindi nang iiwan ng kapwa tupa, hindi nananapak, no? Ang tupa ay kinakailangan magsama-sama ang mga tupa, no? Ganun tayo upang maalagaan tayo ni Jesus bilang iisang kawan.
I-check natin sa buhay natin, ako ba? Kamusta ba ako bilang kapwa tupa ng aking mga tupa? Kamusta ang pagsunod sa aking mabuting pastol na si Jesus, sa mga pastol sa buhay ko, sa mga magulang, sa mga teacher, sa superior sa isang religious community, no? Sa obispo, sa Santo Papa, no? Gayon din sa mag-asawa, yung pagsusunuran ng mag-asawa, kasama po yan. Nawa'y pagpalain tayo ng Diyos.